Aabutin ng santo-santo mga abuloy na inali sa mga rebulto na bato. Namin ang tagasunod, taas lipat ko sa mundo ngayon. Ako ay palubog ngayon, nakuha ang hangad gusto maging buto muli. Gamitin ang ugat para maging buo muli. Kung naliligaw na una ngayon, di na ako duling. Gagamitin bilang aral maski ang pagkapuwing. Kaya andito ako para hanapin ang sarili ko sa loob ng kwarto. Kakausapin sino ba to? No, ako niya paki, bakit ka laging naririyan kapag ang isip tila ko minsan sobrang lalo nahukay, matang mapungay, nalilito, nabibigo dahil sa inasahan kong magandang kulay.
Okay, smile! Parang kaway po kayo, kaway, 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 kaway. Hi!
Bakit ba meron ako sungay?
Smile! Yes, we're here!
Hanggang kailan mo ko babayaan?
Here.
Hanggang saan mo ko susundan? Pwede ba muna
I love it. Kasi,
Layo pa, malayo pa tayo.
Compared dun sa mga nakikita ko, mas konti yung tao. Right now. But I guess because
Layo pa, layo pa, malayo pa tayo.
no! Ay, ewan ko kung pwede, pero ako hindi.
Huwag mo akong tanungin, di alam ang gagawin. Alam ko ligaw ka na rin, lagay sa'yo. Pero hindi pa ngayon, teka muna sa'kin. Hintay ka muna sa'kin, hintay ka muna sa'kin. Kasi, kasi, gusto ko na umuwi.
wow!
Gusto sumubok.
Hi to the vlog!
Hi to the vlog.
Ang daming Super Mario!
Wow!
Hanggang kailan mo ko
This is like healing my inner child.
Sabi nga nila,
Wow! Oh my God!
So, we just got out. Ano, ang masasabi ko lang yung hair ko, ewan ko na, para akong makapag-sex. Sorry, sorry. Hindi, ano, sobrang unexpected. Nakakaloka. Akala ko parang chill lang. Akala ko na. Parang siya kayo. Grabe. Oh my God. Oh my God!
Oh my God!
Pero nagulat ako yung may mabangga tayo.
Ay, oo! Actually, parang doon siya nag-start. Biglang putang ina gumaganon-ganon na. Nagtataka ako saan, paano siya gumagalaw? Ah, nasa gilid siya, hindi siya sariling mismo.
So, pag dito i-judge mo na parang, <laughs> pagka dito i-judge mo na parang chill lang.
Hindi mukha siyang chill lang eh, pag nakikita mo dumadaan, di ba?
Pagpasok mo. Okay, yun lang naman. Sobrang na-enjoy ko yun.
Mga kaibigan.
Asa na kaya si Jake?
但是在里面看出来，
Ayaw.
全是人。
Picture?
So, we're currently here at the Harry Potter. So, hi. I'm alone right now kasi nasa Jurassic na kami. Tapos, sasakay si Pao, si Mariah, and J M. Titignan ko na lang if like after a few minutes kung mag-iikot na ako pabalik para makapag-ikot-ikot ako at makapag-sightseeing. Look how clear the water is. Sobrang reflected yung mga mga store or buildings.
Mm, first time mag-train sa Japan, tas kami lang dalawa.
Sa pagpikit ng aking mga mata, ayoko nang magising pagkat gusto kong madama mga kundi man na tungkol sa ating dalawa.
Parehas pa kaming hindi makain.
Pero ako lang ang may alam, paalam sa'yo di na kailangan pa.
Lakasan lang ng loob.
Uh, daanan na nasulyapan sa litrato ng aking mapaglarong kaisipan.
Oo. See the Suji.
Iniisip hanggang kailan sa tadhana'y makipagbiruan sa ideya na tayo at hindi sa panaginip lang. Kaya ganito na lang, nakakabighani kapag tinitingnan ka lang mabuti ng ganito na lang. Andun ka lang, tinatanaw mga ngiting nakakasilaw na ako po kung alam mo lang. Kapag dumadaan bilang ang bagal na ng lahat, mga pasimpleng hawi ng buhok na hulog agad.
Hey, easy.
Sa aking isip ikaw ay kapiling at akin ka. Kung panaginip lang lahat, limang minuto pa.
Okay. Thank you. Ah, nice. Eee, success! Madali lang.
Sa atin kasi bulok eh sa Pinas.
Oh, ikaw pa magagalit pa sa'yo. Ang saya.
Bawal ka magtanong dun sa bintana niya.
<laughs>
Pala mga tao.
いちばん線に到着の電車は難波方面天王寺行きです。The train on platform one is bound for Tennoji via Namba.
となりました。本町、本町です。中央線分お乗り換えです。いちばん線の電車は難波方面天王寺行きです。車内奥のドアまでお進みください。いちばん線天王寺行き発車いたします。ドアを閉めます。ご注意ください。閉まります。
Hindi ba
はい、閉まります。
Ay, napula na te.
Ay, nakalabas kami.
How much brighter world is every time you're around.
Nakalabas kami ng buhay. Napako nito.
Once I wake up, it's always your smile and your eyes that I always think about.
Dotonbori. Hmm.
Know you're the one,
From Hommachi. Nakarating kami sa Namba.
love of my life. You're the one I wanna be with till the day that I die.
Oh my God, I'm so proud.
And everybody knows you're the most beautiful girl in the world to me.
Bakit parang iba yung itsura eh? Hindi, malaki talaga.
Don't you ever change.
Pwede dun, pwede dun. Kung hindi dyan, babalik tayo dito.
In my eyes, you're perfect already.
Kasi check ko yung map.
And I know times will be tough, but I'm sure that it would never be enough to keep us apart.
We're gonna try their omura, omurice.
'Cause you are the only one for me. You're my one and only. You can't try to give me reasons not to adore you.
Sarap.
But you know I still do. You don't even realize just how special you are to me.
Parang lahat ng kinakain natin masarap. Medyo ang taas ng expectation ko dun sa ano yung Pero tingnan natin.
Oh, know you're the one, love of my life.
Pero hindi masyado na.
You're the one I wanna be with till the day that I die. And everybody knows you're the most beautiful girl in the world to me. And don't you ever change.
Sarap.
See in my eyes, you're perfect already.
ten out of ten.
And I know times will be tough, but I'm sure that it would never be enough to keep us apart.
Ngayon kasi restaurant.
'Cause you are the only one for me.
Hi guys! Hi guys, natay na ako.
Oh, you're my one and only. My, my, my one and only.
So,
My, my, my one and only.
kasalukuyang naglalakad kami.
My, my, my one and only. You're my one and only.
Ang dugyot!
My, my, my one and only. My, my, my one and only.
Kasalukuyang, okay, time check.
My, my, my one and only.
Time check!
You're my one and only.
Time check, twelve forty-two.
My, my, my one and only. My, my, my And only, my, my one and only.
Sa
You're my one and
Tangina.
Everybody knows, everybody knows.
Oo. Ayun, galing kami sa Don Quijote. At syempre, ayaw naman namin, ang inang lamig. Ayaw naman namin strict yung sarili namin sa time. So, hinayaan lang namin mag alas dose at masarahan ng train station. <laughs> At ito kami ngayon, nag, naglalakad kami pa uwi. Well, malapit lang naman kasi one point nine, one point nine kilometers lang.
one point two. one point two na lang tayo, one point two. Isang kanto pa. Isang kanto pa, lalabas na yung kalahati.
<laughs> Ang baboy! Kulangot ko naman yung nag-hello. <laughs>
Kala mo ba't guma gano'n ka na lang dyan, oh.
Gusto ko suminga.
Gilid.
<laughs> Nag-hello na siya, gagi.
Wala, wala naman pa kayo mga tao dito eh.
Gago wag. Wala akong ano tayo.
Ano, ano, sasabihin nila?
Uy, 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 mag-stop na.
Sasabihin nila, ba't ka nagkakalat ng kulangot sa bansa namin?
Ayun. Nakakalahati na kami.
Kita mo yung view, kahit
At taing, taing, taing na si Jay.
Nandito ka, sabi ko ayoko na. Lang beses mo na kong nauto.
Japan. Mga yung
Kilos ay di na akma sa iyong pananalita.
Ay, gagi. My hands are so smooth. Wala na siyang pakiramdam.
Palaisipan na kakalito. Di raw maulit
Alam mo, alam,
Gusto ko na suminga.
pero ba't inulit-ulit pa?
alam mo, wish ko dito sa Japan, sa Japan. Siguro mga two to three years from now.
Di raw maakit, ba't panay lingon mo sa iba?
Maglagay, maglagay sila ng mga portable toilet.
Huwag mo nang lalapit sa'kin at baka sumabog na.
Kung gaano kadami yung vending machine na portable toilet. Kasi lamig.
Utak ko'y utang-uta na,
Pwede kaya
Wala nang init ng ano ko.
kakasawa ka.
sa ulo.
Dami, dami mong sinabi na namang nangyari.
Pero feeling ko, kung kailan malamig, tsaka siya hindi mainit.
Paluhod-luhod ka pa.
Tapos kapag nasa loob na.
Kala mo di mahuhuli, parang inosente ka pa kung umasta. Di mo na ko madadali, di mo masisisi kahit na saang banda.
<laughs>
Ano, walis tambo.
Lumayo, layo ka nga.
<laughs>
Kame, hame, hame, ha.
Walang, walang wrapper sa loob eh. Pero may din bagyo na ganun.
Ang sakit talaga ng balakang ko, gago.
Ito, lamig na.
Ayan.
Sige magloko ka pa, kala mo di halata.
Yan.
Tawag sa
Nakakainis, puro palusot.
May tinatayo dito ano, ano yan?
Di raw mauulit pero ba't
Tinatayo ng ano, inidoro na high-tech.
Gago.
inulit-ulit pa?
<laughs>
Di raw maaakin, ba't ba nailingon mo sa iba?
Tinatayo pag naiisip na yung inidoro.
Huwag mo nang lalapit sa'kin at baka sumabog na.
Kita pero
Utak ko'y utang-uta na, kakasawa na.
ang lamig dito. Hindi ko na kaya.
Dami, dami mong sinabi, lahat namang mangyari, paluhod-luhod ka pa.
Be right back.
Kala mo di mahuhuli, parang
Pag bumabiyahe
Ano na?
inosente ka pa kung umasta.
ako ng, meron pala dito yung favorite ko pag bumabiyahe ako pa Laguna.
Di mo na ako madadali, di mo
Ano yun?
Butcheron yun.
Saan?
masisisi kahit na saang banda. Lumayo, layo ka nga, Kamehameha.
Ang masarap kaya, ano ang flavor nga niya?
Yan, ganyan po mag-joke kapag sumisilip dito.
<laughs>
<laughs> Talaga sa mga one K M away talaga.
Siyempre,
Ay, nako.
tayo na ako guys. Malapit na.
Update.
Dami, dami mong sinabi, lahat namang mangyari,
Balik na kami sa hotel.
Umuusok na yung
paluhod-luhod ka pa. Kala mo di mahuhuli, parang inosente ka pa kung umasta.
Ang saya lang dito.
Di mo na ako madadali, di mo masisisi kahit na saang banda.
Mm.
Lumayo, layo ka nga, Kamehameha.
Alin? Ay, oo nga. Paano kung walang mainit?
Oo, may ano yan.
Kamehameha.
Kaya nga, iniwan ko pa yung